Anim na Guimbanians pinarangalan sa kanilang natatangi at mahalagang kontribusyon sa komunidad at tagumpay sa napiling larangan. Anim na Guimbanians ang binigyang parangal ngayong araw sa isinagawang Who's Who in Guimba ngayong taon sa Municipal E-Library. Ito ay isa sa tampok na aktibidad ng month-long celebration ng 159th Founding Anniversary at 23rd Ragragsak ti Guimba Festival. Ang pagkilalang ibinigay sa mga indibidwal ay para sa kanilang tagumpay sa kanilang napiling larangan at natatanging kontribusyon sa komunidad na nagbigay ng karangalan hindi lamang sa Guimba kundi sa iba't ibang parte ng bansa at maging ng mundo. Ang pormal na okasyon ay pinangunahan ni Guimba Tourism Head Rhea Guimba Tourism Head at Fiesta Overall Chairman Rhea Santos kasama si Mayor Jesulito ‘Doklito’ Galapon at ang mga department heads ng LGU. Nag-perform din ang Bartolome Sanggalang National High School o BSNHS Rondalla Group at tinugtog sa ceremony ang Paru-parong Bukid at Gaano Kita Kamahal. Kasama ang kanilang pamilya, tinanggap ng mga awardees ang plaque of recognition at gift bags. Tinanggap sa larangan ng edukasyon, tinanggap ni Dr. Marilu F. Tongol na kasalukuyang Public Schools District Supervisor ng Bayan ng Lupao, Nueva Ecija, ang award para sa education. Sa Arts and Sining naman ay tinanggap ang award ni International DJ Ace Ramos. Yes, sa Community and Rural Development, tinanggap ni Sir Marlon Palomo ang award na kasalukuyang Executive Director ng Philippine Rural Reconstruction Movement o PRRM. Sa Police Service, tinanggap ni retired PNP General at dating Sangguniang Bayan member Attorney Virgilio Fabros ang naturang award. Sa Judiciary naman, tinanggap ni Judge Virgin Rose Sharon Guillermo Encomienda ang award. Sa Science, tinanggap naman ni Dr. Jeneline M. Averilla ang na siyang kasalukuyang Provincial Veterinary Officer ng Nueva Ecija. Ito ang ikatlong taon na ng naturang awards ceremony.
Ayan.
Ay, wala, ilan sila lang? Ilan?
Anim.
So, anim na iba't ibang larangan.
Larangan, oo.
Oo, yung pagkilala sa kanila. Meron ba silang mga, ano?
Meron silang mga interview pero ipo-post na lang natin sa Facebook mamaya kasi Meron na, natanggap mo ba yung ano?
Sige, yun na lang.
Meron akong isang isinend yung kay Sir Marlon Palomo. Pwede natin siguro i-play yon kung may oras pa tayo.
Sige.
Ito. Audio.
Bahagi ng Who's Who in Guimba 2024.
Anong category?
At ang category ay Community and Rural Development. No? Kasi yun yung field ng aking pinagtrabahuhan for I think around 35 years, no? Sa international saka sa local, no? Dahil ako'y bahagi ng Philippine Rural Reconstruction Movement at ng International Network of Alternative Financial Institutions. Nagbigay ng oportunidad sa akin na makapagbiyahe sa mga bansa sa Latin America, sa Asia, at sa Africa para i-share yung aking expertise in rural and community development. And yan din ang nagbigay ng pagkakataon sa akin para makatrabaho to work with rural communities in the Philippines from Luzon, Visayas, and Mindanao para mag-contribute dun sa legacies of PRRM in nation building. And katulad ng sasabihin ko mamaya, sa tingin ko, ang dalawa sa naging kontribusyon ng aking organisasyon sa nationhood ay making the Barrio Charter, making Barangay Council elective, and the Doctor to the Barrios program. And I think yun yung dalawa na mahalagang kontribusyon ng aking organisasyon sa nation building. And being part of this organization, I think I also acquire learnings and wisdom from grassroots leaders, from global civil society organization leaders, and also from leaders of the nation. So, natutuwa ako na tingin ko ito Who's Who is a step in the right direction. Ito yung pangatlong taon na isinasagawa ito at sa tingin ko dapat ito ay tuloy-tuloy na gawin upang kilalanin ang mga mamamayan ng Guimba na nag-i-excel sa iba't ibang larangan.
Apo.
And malay natin, palagay ko, ang ganitong gawain ay nagko-contribute din good governance sa development of the community and development of the municipality.
Ano naman ang masasabi niyo, Sir Marlon, sa Itong award na na-receive ninyo?
Natutuwa ako dito. Akala ko nung una ay iniisip ko magawaran ng mga mamamayan na nag-excel.
Joke lang.
Hindi ko rin alam na one day ay magiging bahagi ako nito. So natutuwa ako. Tutuwa ako sa suporta ng aking pamilya and the support of my organization, which is PRO.
Hello to everyone.
So,
May we have your attention, please?
Thank you, sir.
award na marireceive is
Ni Kuya Marlon si Tita Mao at saka parang nasilip ko din si Kuya Rudy.
Kasama niya ang kanyang yung kanyang tatay ba nila yon?
Oo. Hindi kapatid, panganay.
Kapatid. Ay, sorry. Kuya ba? Kasi ano siya, teacher siya nung isang awardee dyan na si Ma'am Marilu, yung, oo, Tongol, oo.
Si Kuya Rudy. Oo. Tongol. Tongol.
At nirecognize niya yun si Sir Rudy na isa sa mga ano nga, naging, oo, guro niya, oo, nung siya ay nag-aaral pa.
Teacher niya sa Koredo. Ano naman ang message ni Mayor Doc?
Congratulations.
Yan lang.
<laughs> Meron siya, ayun nga, gusto niya, dito ito daw Who's Who in Guimba, yan yung magsisilbing parang inspirasyon ng mga taga-Guimba para
Oo. Natanong ko ba kung ano ang proseso nila sa pagpili?
makilala nila. Hindi ko nga na-interview si Ma'am, ano eh, si Ma'am Rhea eh.
Si
At si Ma'am Rhea, yung minsan nasa kaliwang panig, tapos maya-maya makita mo doon siya sa kabilang panig.
Siya ang punong abala.
Siya ang punong abala, oo.
Oo.
At in fairness, naging successful naman yung ano kanina, yung award ceremony. Ang ano, eh, pagka nandun ka at naririnig mo yung achievements ng mga awardees, ay talaga namang mamamangha ka. Parang mayroong 10 to 15 minutes or mas mahaba pa yung ibinibigay nilang oras para lang sa pagbabasa lang ng mga achievements ng work experience at kung ano na yung mga na-achieve nila ngayon at yung mga pinagdaanan nila na para marating nila yung kasalukuyan nilang mga estado. At yung itong yun nga si ano si Dr. Averilla, yung kasalukuyang veterinary officer natin sa Nueva Ecija. Taga Guimba pala, yung tubong Guimba pala siya. Akala ko somewhere siya from other parts ng Nueva Ecija. Kasi doon ko siya nakilala eh sa pagiging veterinary head eh. Di ba, isa siya sa mga ini-interview pagdating sa mga Sa mga, anong tawag mo doon? Yung mga piggeries, ganyan, at yung mga grants pagdating doon sa mga, anong tawag dito? Yung mga hog raisers natin. Nakikita ko yan sa mga ano, oo, sa mga interviews ng mga ano, beneficiaries at saka awarding ng mga ano, binibigay sa ating mga kababayan. Ayun. Tapos i-congratulate ko lang din si ano, si Judge Virgin Rose Sharon Guillermo Encomienda na tumanggap ng award sa
Ah, siya ba yung ano?
field ng judiciary.
Siya ba yun?
Oo. Youngest appointee pala siya, hindi lang sa pagiging judge, kundi sa pagiging public attorney din. At naswertihan na dito siya in-appoint sa Guimba. Kinukwento niya na after nung na-appoint siya, na dapat sa Angeles daw siya, sa Public Attorney's Office, sa Angeles daw siya mapapadpad. Pero nung pagkatapos yata niyang nanumpa, dito na siya inilagak sa Guimba hanggang sa maging judge nga siya. Parang ilang, more than 10 years yata siyang naging attorney sa Public Attorney's Office at na-appoint nga siya na judge at kinukwento niya na kinailangan niyang mag-adjust at a young age na para makasabay siya doon sa mga yung mga judge, kasalukuyang judge na compared sa kanya eh malaki yung agwat ng edad. Ayan.
Standby.
Sige. Ngayon, at yung isang awardee nga, nakumusta natin si Attorney Fabros kanina, na kasalukuyang nagtuturo daw siya ngayon. Kinuwento niya sa akin kung magkano ang sweldo niya. Sabi ko, magpakain ka na. <laughs> 1,000 per hour ang sweldo ng lolo mo. <laughs> Nagtuturo siya, online na professor siya. Pwede, ay, online professor siya.
Wow!
Naku, attorney, na i-announce ko na yung sweldo mo. I'm so sorry.
Kala ko ba nasa
<laughs> Online instructor siya.
USA siya?
Hindi siya, parang nagpapagamot din siya at
Hindi ba kaya siya nag-resign sa ano ay magpupunta siya sa US?
oo. Oo, hindi siya, pero dito na lang daw siya. Dito na lang daw siya sa Guimba.
Ha? Ay, ganun.
Oo, at pero na-hire siya na bilang online instructor ng mga gustong magpulis.
Hmm. Ah, dati na niyang ano yun, ginagawa yun, yung pagtuturo, oo.
Oo. Ah, dati na ba niyang ginagawa? Ngayon nagtuturo siya ulit. Ayan, oo, habang nursing.
Ah, balik sa pagtuturo. Baka sa susunod, balik siya sa pagpupulis.
Ano, pwede ba yun? Retired police ka na tapos babalik ka pa?
Ah, ay, pwede.
Radyo Natin.